Ah, mga kaisan, ito po ay ano, masasabi kong siguro semi-organic or organic. Dahil ano mga kainsan ay, ito po ay walang ka-spray-spray po kahit isa. Oh. Wala din po itong, ang fertilizer lang nito mga kainsan ay siguro organic na po. Ipot lang po ito ng manok. Oh. Nag-change mga kainsan yung ating ano. Bakit nagiging organic na yung ating mga pananim? Ay mahilig ako magbasa mga kainsan. Paano ba humaba ang buhay? Mga ganun. Kaya ako'y ano na. Pero maganda pa rin po mga kainsan. Yun nga lang. Mas matrabaho po yung ganari. Dahil ano po, ang ipinandidilig po namin dito, instead na abono, may halo pong ipot. Matrabaho din, pero mas safe po. Mas safe po kasi yung ating magiging, yung pang mga, ang isa pa, baka magkasakit din yung ating mga ano, kasama lagi. Siyempre, pati ako mga kainsan. Pero ano naman po, saludo naman po na sa lahat ng farmers. Lahat naman po ay ano, kanya-kanyang diskarte po. Ay di kaya nga lang, ay di yung akin ay ano po. Papunta na tayo sa pure organic mga kainsan. Kalahating sako po. Marami rin mga kainsan. Ha, nagsisimula na po dumagsa. Oh.
Ang isa pa mga kainsan, pag ang lupa po ay nasanay na organic, lalo pong naganda ang lupa. Hindi po ba na ano, na kumbaga kahit sa susunod na henerasyon, pwede pa po. Oo. Maano siya, ganda. Parehas lang din po naman ang ani. Kaya lang hindi siya na, ang talong po, hindi siya gumagarbo na yung sobrang yabong. Hindi ho. Pero maganda rin po. Oh. Nakakatuwa po. Kulang-kulang isang sako po ari oh. Aba, kainaman din. <laughs> Samahan niyo ako maggulay mga kainsan. Organic naman tayo. Good for health. Kanya-kanya po. Yun po yung aking diskarte lang ha. Depende po sa inyo. Yung iba po ay gusto ay ano ay gagamit ng pang-spray. Pero ayaw ko talaga. Yun po yung ano ko ngayon 2025, ayaw ko. Kasi pag ako nagkasakit, kulang pa. Oo, kulang pa yung gagamitin na. Kulang pa dito. Kulang pa yung kita. O ay kung ano ka. O mga kaisan, oh, dami oh. Tuturo ko sa iyo kung paano yung technique natin. Basta ano, isang drum, isang anong ipot, sa ano lang din naman yun. Kumbaga eh, na ano ko din sa ano ba, sa ibang bansa din po. Kaya lang pag po synthetic ang gamit natin, kumbaga abono, every 2 days, every 2 days pwede kang pumitas. Sa ganito, every 3 days to 4 days po sa ano, sa semi-organic. Hindi ko siya masasabing pure organic po eh. Pero at least papunta na tayo dun.
Yan, makikita po ninyo, naganda rin naman po ang talong. Kaya lang, ano lang siya, ganyan lang. Hindi siya talaga yung ursadong ursado. Pero okay na rin po. Tapos, makakita ka ng mga butas-butas. Maganda rin naman mga kainsan. Less gastos. Talagang ano lang talaga. Tiyagaan lang talaga. Yun nga lang, pagsasabog ng chicken manure, pagdidilig, medyo maano din po yun. Medyo may amoy. Pero ano lang, kaysa mag-spray ako ng mag-spray, yan lang. Tsaka dasal mga kainsan. Gumaganda naman no. Yung iba po mga bagong hulip na rin yan. Pero maganda. Safe naman tayo lahat. Yan, naay po si Kabis Friend. May dumating po tayong followers.
Yan, hello po. <laughs> Ano ba kayo? Sandali na ba yan? Ay, sisiraan na natin.
Oo.
Naroon pa.
May followers po tayong dumating, taga Pagbilao daw po.
Oh, Pagbilao.
Pero ginabi na si sir ano.
Gabi na rin, oh. Gusto nga ikaw, ano.
Oo, bakit sinamahan mo?
Oo.
Sinamahan po ni Pinsan paparto. Ako po yung inamuti ng talong ari.
Ay, hindi ka naman makakita.
Yang ay oo.
Tisoy mo na din eh, kainsan. <laughs> Ay, ha? May pa.
Ako nagandang lalaki pag gabi.
Oo nga. Yan, ay, si kainsan.
Nagiging akong ano eh, tisoy.
Oh, lalakad ka ba?
May bisita po, sir. Magandang gabi po. Ikaw po eh.
Magandang gabi.
Ginabi na.
Oo, ginabi na.
<laughs>
Eh.
Ginabi na tayo sa bukid ni Kainsan.
Oo.
<laughs> Oo nga po.
Sama natin si ka-best friend.
Yan, ganito po ang ano sa gabi na, ano, nagad na lalaki na.
<laughs>
Oo.
<laughs> Ano kainsan?
<laughs> Madilim-dilim na.
Ay, napakalamig.
Oo, ginabi na rin eh.
Talagang napakasarap ng buhay sa Tayabas, Quezon.
Oo.
Tahimik, wala kang madidinig na langot-ngot.
Tahimik, nasa bukid. Kuliglig na lang po
Oo, yun.
Oo, ganito po talaga dito.
ang nakikinig namin.
Salamat din sa pagbisita mo at kahit ikaw ay medyo ginabi na din eh.
Ay, kami po'y galing sa totoo lang. Galing pa kami sa talungan ni Kainsan.
Oo.
Ay,
Yagi,
<laughs> Hindi
talagang
ginabi na.
nila alam na ako napitas na.
ay, gabi na
Oh, hindi ko
Oo nga, sabi ko, ba't ka?
kami pumunta.
pinapakita, hindi ako pinapakita.
Oo, sabi ko, ba't gagabi ka na? <laughs>
Ayan, saya. Masaya po pag napapunta kayo dito sa Tayabas.
Oo, talagang pag ang hanap ay tahimik na lugar,
Oo. Ah, eh dito eh.
Tahimik na lugar.
taga na rin.
Dito po kayo pumunta. Napakaganda ng kanilang lugar. Sariwa ang hangin.
Oo, ganito ano, mga puno, <laughs> ano.
Marami pang puno. Sana mapanatili natin ganito ang
Yun nga.
Oo.
Kung tayo masusunod, dapat mapanatili.
kalikasan dito sa Tayabas.
Ganito na ang gusto ko nga sir, pag kung ano lang talaga, parang ganito na lang din ba ang kalsada nga?
Ang kasalubong may
Siya nga.
Pag ito napasok na, eh wala na, dudumi ang mga ilog.
kabayo lamang, tapos
Siya nga.
Tamo yung unang ibiya. Di ba tayo naliligo ng mga bata po kami, yung unang tulay doon. Ang ngayon po ang tubig ay pagkalansa.
Ah, malansa na.
Malansa na, ano?
Ay, malansa, hindi makakapaligo doon.
Nakakadayo ako ng paliligo dito sa Ilasana. Yung Dumakaa.
Sa...
Dumakaa.
Ay,
Ay, oo.
Oh, Dumakaa.
dumaka, oh.
Doon sa kabila.
Oo.
Sa bunggo.
Pag kami nagbabike, ay ito sa mismong Dumakaa, di ba may ano pa doon, bukal?
Labak po nito. Yung may bukal na malaki doon.
Ayun na nga
May bukal pa, oh,
Oo.
po yun.
may bukal pa.
Ay doon nakakuha minsan ng cheeser ah.
Oo, inumin ho talaga
Oo, doon na po.
<laughs>
yun. Inumin ng barangay yun.
Oh, inumin po talaga yun.
Ang barangay na nainom din ay Banilad, Kanlurang Katigan, Silangang Katigan, Alupay.
Sabi nga nung ano eh,
Oo.
Ano?
Hmm.
Yun.
Saan kaya galing yun ano? Pakasingaw din ng...
ay nakikita ko sa vlog niyo puro bukal dito ano. Ay, ang ganda nga naman pag ikay talagang
Oh, maano dito sir, matubig dito.
Mahiwaga.
palibhasa galing sa Banahaw, tayo pa na ng Banahaw dito ay.
Parang dito sir ba lumabas yung mga tubig nila ba?
Oo, napag-usapan nga naman namin ni Mrs. pag kami nanonood, napakaswerte ng lugar nila. Kasi parang ang daming, kahit wala silang malaking irrigation, maraming maliliit na sapa
Mm.
Oo.
na dinadaanan ng ano. Kasi sa amin sa Laguna, Santa Cruz, puro irrigation talaga.
Kumpara sa
Oo.
Malalaki talagang irrigation.
Mm.
Dito, maliliit, pero nadadaanan lahat ng palayan.
Oo, meron po. Kumbaga kahit po kabundok-bundukan, iniuukit.
Yun, tama, nakaukit. Hindi kagaya
Oo, iniukit po sa bundok.
hindi rin
nung irrigation na talagang gawa na, man-made na ng ano, na
Oh.
hindi tulad ng Sariaya. Ito, Sariaya bundok din naman, parang hindi gaano matubig.
Kaya nga, oo.
Talaga nasa Tayabas lang.
sabi ko ba, bawat punta nila nakikita ko may sapa, may maliliit na sapa, puro
Tayabas, Lucban. Maliliit.
Mm.
hito, puro dalag. <laughs> Nakakatuwa.
Yan.
Nandito, di ba, nung minsan nag-vlog kayo, kita ko, dito lang kayo nangunguha ng hito.
Oh, diyan po ah.
<laughs> Dito lang kayo nangunguha ng hito.
Maano po yan, pag po gabi, hindi ko dala yung flashlight kong malinaw ay. Ah, may isda po di, dalag, tsaka hito.
Mangingilaw, ano?
Mm. Tatakin mo lang po ah.
Oo, tatagayin niya.
<laughs>
Ay, takot na sabi nung anak ko, "Daddy, bakit natatakot sila sa tibo?"
<coughs>
Ay, kasi bunso, sila lalagnatin.
Oh,
Pag
Poison, ano?
nakakalagnat yun.
Poison.
sila natibo. <chuckles> Hindi sila makakapasok pag sila nilagnat.
Mm. Di pagdating gantong sir gabi, wala na talagang ano, may
So,
Mm.
nadaan eh, pa isa-isa.
Ay, talagang ano, ay ang manonood ka lang ng balita, pagkatapos ng balita, wala na.
nangingilaw. Mangingilaw.
Oh, tulog na.
Tutulog ka na. Tutulog ka na.
Tapos ay medyo nalamig-lamig na ba pag ganito mo?
Mm.
Iba na yung...
Ay, lalo na mamaya, mga alauna na, iba na, ano?
Oo, alauna. Yan, mas
Talaga.
Ay, oo, siguro ano, yung mga ganitong alauna.
sobrang lamig na po yan. Pag madaling araw na po.
Talukbong ka na.
Ba, hindi pala pwedeng kay single dito.
<laughs> Ay,
<laughs> Kailangan may kaya post.
oo, ginagawa ng paraan ka insan.
Oo, lagi ah, pwede na.
Ay, oo, sa saging.
Pwede.
<laughs>
Saha.
Pwede na yung aso. Pwede na yung aso mo maliit ang biyas.
<laughs> Oo.
Ay, ano, hindi makatawid sa ilog.
Mm. Perming may kaya post. Ay, oo, yung isa. Yung maiksi ang bias.
May ang biyas.
Oo, sir. <laughs>
Sabi ko nung unang nakikita ko sa vlog, hindi ko alam na di kasi ang punto ng Tayabas ay punto rin ng Infanta.
Tayabas po.
Yung Lucban tsaka Tayabas, halos punto rin ng Infanta.
Oo. Mm.
Oo.
Parehas, sabi ko, parehas sila ng punto. Hindi ko alam kung nakita ko, kakapanood ko, Tayabas pala sila.
Oh, yung mga lugar, ano, siyempre, kung updated kayo, may na palengke.
Oo.
Oo.
Kumbaga, para,
Napapanood ko.
<laughs> Oo.
palengke na to, Tayabas to, ah.
Ang akala nga ata kami, sir, ay ano, Batangas ba?
Ah, oo.
Batangas pa, ano.
Pero malapit-lapit ang punto ng Batangas, di yung mga Kandelaryahin.
Oo.
Pero pag yung taga Quezon ka, alam mo ng Tayabas yun.
Oo.
Yung ganong punto.
Ba't nga kaya malalim, ano, may mga karatig naman tayong ibang barangay,
Ay, iba. Ay, kabilang barangay nga sa atin, iba ang punto ay Katigan.
iba ano, iba ano.
Katigan po at saka
Yung katigan nga, yung mandingkay.
At saka Palali.
Iba ng punto.
Mas malalim yun, sir.
Ah, mas malalim na.
Pero barangay lang ang pagitan, ano?
Mm.
Ah, ba't nga kaya?
Eh, tingnan mo, iba man.
Kumbaga ano lang ano.
Henerasyon, henerasyon.
Eh, hindi ko alam. Siguro eh, parang ano.
Malalim nga. Sa totoo lang, malalim ang Tagalog dito sa atin sa Quezon.
Hindi na nga daw, sir, naiintindihan yung iba daw.
Mm. Sabi ko nga kay best friend kanina eh.
Oo nga daw.
Oh, gusto kong wala sa aming balatong.
Wala daw sa kanilang ano, balatong.
Ay, oh.
<laughs> Wala daw sa kanilang balatong.
<laughs> Ay, may munggo
Ano ba yun?
<laughs> Munggo
pala.
Ay, munggo pala.
po eh, munggo.
Ay, hindi ka pala
<laughs> Munggo pala.
Balatong.
makakabili.
Oo, hindi ka makakabalatong.
Balatong munggo.
Hindi ka makakabili pala ng balatong.
Ay, ako ay bibili ng langis ay tinuro ko sa gasolinahan.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Mantika dito
Pinag-change ko lang.
Ay, mantika pala doon.
po yung langis. Otoy, bili mo nga akong langis.
Ay, siya nga, ano.
Pero bandang sa may Maynila ata ay ano na ano. Parang mantika na. Mantika.
Mantika.
Mantika, oh, mantika na.
Karamihan. Hindi ganun pati.
Sa Laguna na may langis pa rin.
Langis ano.
Pero nung kami tumira sa Maynila, mantika talaga.
Ah, mantika ano
Mantika
Oo, mantika
po.
nga.
talaga. Saka,
Sir, maraming salamat. Ingat ka po pag-uwi.
salamat po at na sa napakadami produktong aking dala
Oo.
Ay, ayos po.
nasa motor ay
Ay,
Para sa inyo ho talaga
talagang
oh, para sa iyo talaga.
yan.
walang mapaglagyan.
Oo.
Oo.
Iba talagang umano ang mga taga Quezon.
Oo, talaga po naman sa atin eh.
Ay mapapunta lang dito ay talagang magdala kayo ng sako.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Oo.
Sige. Ah, sige sir.
Salamat, salamat po sa inyo.
Salamat po. Oo, sige sir.
Salamat mga idol.
Oo, ingat.
Ala.
Kaisan, your best friend.
Oo.
Sige po.
Ingat.
Salamat.
Oo, ingat po sa biyahe.
Next time, next time.
Oo.
Sige.
Sige sir. Otoy.
Ayos na ako, Anthony.
Oo.
Bukas na lang ulit ang pakita sa mata.
Oo. <laughs>
<laughs> Ano? Ay, alalayan mo na si sir.
Oo.
Pag-ahon, sabay na kayo. Ay, hala.
Sige sir.
Salamat din sa ano. Talong.
Oo, sige pinsan.
Oo, hala. Alalayan mo na lang.
Oo. Sige pinsan ah.
Pag-ito. Oo.
Oo.
Salamat. Sige, oh, ingat po.
Sige sir.
Oo.
Salamat ah.
Oo, sige, sir.
Sige pinsan.
Sige, Anthony.